Marami na pong mga Kristiyano, whether totoo man o hanggang nguso lang, ang nakabahagi na po sa Lord's Supper. Pero maaaring kokonti lang po ang talagang naiintindihan kung ano ang dapat nilang gawin at kung bakit nila ito ginagawa. So sa video na ito, ibabahagi ko po sa inyo ang limang bagay na dapat nating ginagawa pag nasa Lord's Supper po tayo. And abangan nyo po yung panghuli dahil isa po ito sa madalas na hindi nagagawa sa Lord's Supper. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ano po ang ginagawa nyo sa panahon ng Lord's Supper? Kayo po ba yung sumusunod lang dun sa flow kahit hindi naman talaga naiintindihan kung ano yung dapat nyong gawin?
<laughs> I have absolutely no idea what's going on.
May mga kakaibang paniniwala po ang iba pagdating sa Lord's Supper. May mga nagtuturo po na kapag kinain mo yung tinapay na literal, na immortal na katawan ng Panginoon, hahalo daw ito dun sa katawan natin at sa ganung paraan, nakikibahagi daw tayo dun sa immortality ng Panginoon. Yung iba naman po, ginawa naman nila yung opposite extreme. Ang dami naman nilang tinanggal. Kaya akala ng iba wala silang dapat gampanang tungkulin pag nandun sila sa Lord's Supper, kundi, ah, maghihintay na lang na dumaan yung mga simbolo dun sa harap nila, tapos makinig sa panalangin ng pastor, kumain at uminom, at sa loob po ng siguro limang minuto, tapos na.
Wow, that was fast!
So, linawin po natin kung ano ba ang ginagawa natin dapat tuwing Lord's Supper. Kasi tungkulin po natin yan eh. As priests ng Panginoon, trabaho po natin ang mag-alay ng pagsamba sa Kanya sa mga sandaling yan. Gaya po ng paalala ni Pedro dun sa First Peter two verse five, bilang mga banal na paring pinili ng Diyos, nag-aalay kayo sa Kanya ng mga espiritual na handog na kalugod-lugod sa Kanya dahil ginagawa niyo ito sa pamamagitan ni Jesucristo. Ang Lord's Supper po ay isang napakataas na uri ng pagsamba na magagawa natin para sa Panginoon. Very specific po kasi siya sa utos na ito. Hindi niya po tayo inutusan na magkantahan bilang pag-alaala sa Kanya. Hindi rin niya po tayo sinabihang makinig tayo sa mga preachings or Bible studies bilang pag-alaala sa Kanya. Although, pwede po natin gawin ng mga yan para alalahanin ng Panginoon. Ang Lord's Supper lang po ang inutos niya na gawin natin bilang pag-alaala sa Kanya. Ang pagsamba po ay upward at papunta dapat sa Diyos. Hindi po ito panahon para tumanggap ng kung anuman mula sa Kanya. Sa panahon po ng worship, tayo po ang nagbibigay sa Panginoon ng papuri at pagsamba na karapat-dapat niyang tanggapin. Hindi po ito time para ma-feel good tayo. Hindi lang po mga leaders ang may tungkulin na ginagampanan kapag naglo-Lord's Supper. Lahat po ng believers dapat nag-aalay ng mga spiritual sacrifices. So, paano po natin gagawin yung pag-aalay na yun? Pag-usapan na po natin yung una.
Ang una po ay pag-alala sa Panginoon. Pinapaalala po sa atin ng tinapay yung katawan niya na ipinanganak sa pamamagitan ng virgin birth. Katawan na nakaranas ng pagkapagod, katawan na nakaranas ng paghihirap at pagkamatay dahil po sa ating mga kasalanan. Katawan na hindi nanatiling patay, kundi muling nabuhay. Pinapaalala naman po sa atin nung inumin yung dugo niya na nabuhos habang naghihirap siya dahil pa rin po sa ating mga kasalanan. Pinapaalala po sa atin ng inumin yung bagong kasunduan ng Diyos sa mga tao sa pamamagitan po ng Panginoong Jesus. Kaya sa pamamagitan po ng tinapay at inumin, inaalala po natin ang buhay niya, yung sakripisyo niya, ang kamatayan niya, yung muli niyang pagkabuhay, pati po yung mga pangako niya. Ang pag-alaala po natin sa sakripisyo ng Panginoon, naturally, ang magli-lead po sa atin dun sa next na ginagawa natin pag Lord's Supper. Alam niyo po bang sa Lord's Supper, nakakapangaral tayo kahit hindi tayo gumagamit ng mga salita? Pangalawa pong ginagawa natin sa Lord's Supper ay pagpapahayag sa kamatayan ng Panginoon. Pansinin niyo pong mabuti na yung act mismo ng pag-take natin ng tinapay at inumin ay pagpapahayag na natin dun sa pagkamatay ng tagapagligtas natin. Kung may bisitang unbeliever dun, yan po ang mensaheng ipinaparating natin sa kanila. At kung puro believers lang ang nandun sa gathering na yon, para po natin itong pledge or statement of allegiance. Kasi po sa tuwing naglo-Lord's Supper tayo, ito po yung mensaheng pinapahayag natin, na si Kristo'y namatay upang iligtas tayo sa ating mga kasalanan ayon sa kasulatan. Inilibing siya, ngunit muling nabuhay sa ikatlong araw ayon din sa kasulatan. Ngayon, pansinin niyo po na sinabi din ni Pablo dun sa First Corinthians eleven twenty-six yung mga salitang hanggang sa kanyang pagbabalik. Yan po yung magdadala sa atin dun sa pangatlong bagay na dapat ginagawa po ng bawat mananampalataya kapag Lord's Supper. Pangatlo po na ginagawa natin sa Lord's Supper ay ang paghihintay. Hindi lang po ito pag-alaala sa nakaraan, kundi parang teaser din po ito ng mangyayari sa future. Sa Lord's Supper, hindi po maiaalis sa isipan natin yung katotohanan na hinihintay nating bumalik ang Panginoon. Kaya every time po na naglo-Lord's Supper tayo, naglo-look forward din po tayo dun sa araw na makakasama na natin ulit ang Panginoon bodily. Kasama po sa pangako ng pagbabalik niya yung pag-inom ng bagong inumin kasama natin. Kaya naman ang Lord's Supper po ay isa sa mga dapat na nagpapa-excite sa atin na babalikan tayo ng Panginoon. Sa prayers po natin, sa mga inaawit natin, dun sa pag-alaala natin, makita sana ng Panginoon yung pananabik dun sa puso natin na makasama natin siya. At kapag naniniwala kang babalik ang Panginoon, binabago po nito yung attitude natin pag nakikibahagi tayo sa pag-alaala sa Panginoon.
Tinatawag po ng iba ang Lord's Supper na Eucharist. At ang ibig pong sabihin nito ay thanksgiving o pasasalamat. Sa Matthew twenty-six verse twenty-six to twenty-seven, mababasa po na magkahiwalay na ipinagpasalamat ng Panginoong Jesus yung tinapay at saro o kopa bago po ibinigay. Dun sa First Corinthians ten verse sixteen, mababasa po natin na pinagpapasalamat natin sa Diyos yung sumisimbolo sa dugo ng Panginoon. And assumingly, pati po yung tinapay, pinagpapasalamat din natin. Overall, syempre, pinagpapasalamat po natin yung sakripisyong ginawa ng Panginoong Jesus alang-alang po sa ating mga makasalanan. Hindi po ito panahon ng pagluluksa. Yes, inaalala po natin ang kamatayan ng Panginoon, pero ginagawa po natin ito ng may pasasalamat. Dahil sa maraming bagay. Salamat po sa Panginoon kasi kahit hindi tayo karapat-dapat, dahil po sa biyaya niya, tinubos niya tayo. Nagpapasalamat po tayo sa napakalawak na pag-ibig ng Diyos para sa mga makasalanan. Kaya pinadala niya yung bugtong niyang anak. Nagpapasalamat po tayo dahil ang Panginoon ang namatay sa lugar nating mga makasalanan. Nagpapasalamat po tayo dahil hindi ang kamatayan niya ang dulo ng kwento, kundi muli siyang nabuhay. Nagpapasalamat po tayo dahil sinisiguro ng resurrection ng Panginoon na talo na ang kamatayan at si Satanas at mga kampo niya at bayad na ang mga kasalanan natin. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon natin na nagtagumpay. Kaya habang naglo-Lord's Supper po tayo, kausapin natin ang Panginoon at magpasalamat po tayo sa Kanya. And speaking of pakikipag-usap sa Panginoon, pupunta na po tayo dun sa last. Ito po yung binabanggit ko kanina na hindi masyadong nagagawa ng iba sa atin tuwing Lord's Supper. Ito po yung naglalapit sa atin actually, sa Panginoon at sa isa't isa. Ang huling ginagawa po natin sa Lord's Supper ay yung pakikiisa, pakikibahagi, or pakikipag-fellowship. Ang Lord's Supper po ay tinatawag ding communion or communion service para po sa iba. Base po ito dun sa First Corinthians ten verses sixteen to seventeen. Sa pakikibahagi po natin sa Lord's Supper, pinapakita po natin na kasama tayo sa tinubos ng katawan ni Kristo. Ang kamatayan po ni Kristo ay kamatayan natin. Ang fellowship po natin sa Lord's Supper, una sa lahat ay sa Panginoon at, ah, secondary po yung fellowship natin sa mga kapatid na kasama natin sa pag-alala sa Kanya. Dahil iisa lang po ang ating tagapagligtas at bahagi po tayo ng iisang katawan niya. Kaya naman hindi po ito ginagawa ng mag-isa.
Not alone.
Ginagawa po ito sa pagtitipon ng iglesia. Ang Lord's Supper po ay isang family meal. Kasama po natin ang iba pang mga kapatid. Pantay-pantay po tayo. Lahat tayo ay nakadepende sa grace ng Panginoon at lahat tayo, gaano man po tayo kahina o kalakas sa pananampalataya natin, ay winelcome po ng Panginoon dun sa pag-alaalang yun. Nakakalungkot lang po na may mga nakikibahagi sa Lord's Supper pero wala naman talaga silang fellowship with the Lord. Ni hindi nga nakikipag-usap sa Panginoon before, after, and even during the Lord's Supper. Ang mas mahirap pa po nito ay yung nakikibahagi sila doon pero wala naman talaga silang relasyon o koneksyon sa Panginoon. Ang lalim po ng relasyon natin sa Panginoon ang magdedetermine ng sarap ng fellowship natin with Him sa Lord's Supper. Kakantahan mo siya, mananalangin ka sa Kanya, pararangalan mo siya dun sa mga sandaling yun. And nakakalungkot din po na nakikibahagi tayo dun, pero hindi natin kilala yung mga kasama natin dun. Hindi natin kala- kilala yung kasama natin sa family. Siguro kilala lang natin sa mukha, yung iba naman at least alam natin yung pangalan o ilan pang mga detalye tungkol sa kanila. Pero liban dun, wala naman talaga tayong fellowship sa kanila. So, gaano nyo po kakilala yung mga kasama nyo sa communion? May fellowship din po ba kayo sa kanila? Kung nakatulong po sa inyo ang video na ito para mas ma-appreciate ang Lord's Supper, mag-subscribe po kayo sa channel dahil marami pa po tayong mga biblical truths na pag-uusapan para patatagin ang inyong pananampalataya at lumakad kasama ang Panginoon.
Subscribe for more content.